Sa video na ito ay makikilala nyo ang ilang kilalang babaeng artista sa Pilipinas na pinalad na makapangasawa ng mga mayayamang personalidad. Sa mundo ng showbiz, ang mga artistang babae na mahusay sa pag-arte at may kakaibang talento ay agad na hinahangaan ng publiko. Kaya't hindi na nakapagtataka na maging interesado rin ang marami sa kanilang buhay pag-ibig. Bagamat marami sa kanila ang nais panatilihing pribado ang kanilang personal na buhay, pero hindi maiiwasan ang atensyon ng publiko lalo na kung kilala rin sa lipunan ang kanilang napangasawa. Kilalanin natin ngayon ang mga artistang babae na mapalad na nagkaroon ng asawang may marangyang pamumuhay. Ang una sa ating listahan ay si Asunta de Rossi Ledesma na isang half-Italian actress na ikinasal kay Congressman Jules Ledesma na isang kilalang mayamang politiko mula sa Negros Occidental. Sa murang edad na 19 ay pinakasalan ni Asunta si Congressman Jules na noon ay 41 taong gulang. Ang kanilang civil wedding ceremony ay noong December 2002 na ginanap sa San Carlos, Negros Occidental. At ang kanilang Catholic marriage ceremony naman ay noong March 15, 2004 na ginanap sa Sanctuario de San Antonio sa Forbes Park, Makati, na ang wedding reception ay sa Makati Shangri-La Hotels Quezon Ballroom. Si Congressman Jules Ledesma ay nagmula sa prominenteng pamilya Ledesma na matagal nang may impluwensya sa Negros Occidental. Kilala ang kanilang angkan sa pagmamay-ari ng malalawak na lupain at negosyo, kabilang na ang isang malaking pagawaan ng asukal sa rehiyon. Matapos ang halos 2 dekada ng pagnanais na magkaanak, sa wakas ay pinagpala rin sila ng supling. Ipinanganak ni Asunta ang kanilang tinaguriang Miracle Baby na si Fiore noong October 24, 2020, matapos itong ideklarang biyaya noong buwan ng Mayo. Ang pangalawa sa ating listahan ay si Gretchen Barretto, na isa sa mga pinakatanyag at pinakamagagandang aktres noong kanyang kasikatan. Siya ay matagal ng karelasyon ng kilalang negosyanteng si Tony Boy Cojuangco Jr., na dating chairman ng PLDT at AirAsia Philippines. Si Tony Boy rin ay lokal na partner ng Okada, na isa sa mga pinakasikat na kasino sa buong mundo. Biniyayaan sila ng isang anak na babae na si Dominique Cojuangco na nagtapos ng pag-aaral sa Fashion Institute of Design and Merchandising sa Los Angeles, California, kung saan siya ay nagtapos bilang magna cum laude. Sa kasalukuyan, si Dominique ay kasal na kay Michael Hearn at mayroon na silang anak na si Penelope Eloise.
Ang pangatlo sa ating listahan ay si Krista Ranillo, na ang tunay na pangalan ay Crystal Lauren Tupas Ranillo Lim. Isa siyang dating sexy star na nagmula sa kilalang pamilya ng mga artista. Noong 2010, ikinasal siya sa kanyang childhood sweetheart na si Nino Jefferson Lim sa isang Jewish wedding ceremony na ginanap sa Maya Hotel sa Long Beach, California. Pagkalipas ng 12 taon mula sa kanilang Jewish wedding, ikinasal muli sina Krista at Nino sa simbahan sa St. Kateri Tekakwitha Catholic Church sa Santa Clarita, California. Si Jefferson Lim ay isang matagumpay at mayamang negosyante. Siya ang founder at CEO ng Island Pacific Supermarket, na isang kilalang supermarket chain sa Amerika, na kasalukuyang may 20 branches na. Bilang mag-asawa, pinagpala sila ng limang anak na sina Nate, Nolan, Natalia, Nash at Niles. Ang pang-apat sa ating listahan ay si Pauleen Luna-Sotto, na isang kilalang TV host ng longest-running noontime show na Eat Bulaga. Sa naturang programa, nakasama niya at naging karelasyon si Bossing Vic Sotto, na ngayon ay asawa na niya, kung saan ikinasal sila sa St. James the Great Parish Church sa Alabang noong January 30th, 2016. Si Vic Sotto ay isa sa mga pinakamayayamang personalidad sa showbiz. Bunga ng kanyang matagumpay at matagal ng karera bilang aktor, komedyante at producer. Bilang mag-asawa, biniyayaan sila ng dalawang magagandang anak na babae na sina Talita Maria o Tali at Thea Marceline o Mochi. Ang panlima sa ating listahan ay si Beauty Gonzalez, na isang dating Pinoy Big Brother housemate at isang half-Spanish at half-Filipina actress. Ikinasal siya kay Norman Crisologo na isang kilalang matagumpay na negosyante sa bansa. Ang kanilang kasal ay ginanap sa isang eleganteng garden wedding sa Tagaytay noong May 6, 2017. Si Norman ay isang art curator na kilala sa pamamahala ng mamahaling paintings at koleksyon ng sining sa Pilipinas. Sila ay biniyayaan ng isang napakagandang anak na babae na si Olivia Ines Gonzalez Crisologo, na ngayon ay 9 na taong gulang. Ang pang-anim sa ating listahan ay si Julia Clarete, na isang singer, actress, at dating TV host ng noontime show na Eat Bulaga. Siya ay ikinasal kay Gareth McGeown na isang mayamang Irish national noong July 23, 2017 sa Ballynahinch Castle Hotel sa Ireland. Si Gareth ay nagsisilbing commercial director ng Coca-Cola para sa rehiyon ng Singapore, Malaysia at Brunei. Ang aktres ay may isang anak na lalaki na si Sebastian Uy, na kilala noon bilang heartthrob son ng Eat Bulaga at ngayon ay 18 taong gulang na.
Ang pampito sa ating listahan ay si Dawn Zulueta-Lagdameo, na isa sa mga kilala at hinahangaang aktres sa industriya ng pelikula dahil sa kanyang husay sa pag-arte. Bukod sa pagiging actress, naging TV host at commercial model din siya. Noong December 27, 1997, siya ay ikinasal kay Antonio Anton Lagdameo Jr. na ginanap sa Pearl Farm Beach Resort na matatagpuan sa Island Garden City of Samal sa Davao del Norte, kung saan ang resort na ito ay pagmamay-ari ng pamilya ni Anton. Si Anton ay isang mayamang negosyante at politiko na nagmula sa prominenteng pamilya sa Southern Mindanao. Sila ay biniyayaan ng dalawang anak na sina Ayesha Madeleine at Jacobo Antonio. Ang pangwalo sa ating listahan ay si Kaye Abad-Castillo, isang aktres na unang nakilala bilang bahagi ng ABS-CBN Star Magic, kung saan nagsimula ang kanyang karera sa pag-aartista. Siya ay ikinasal kay Paul Jake Castillo noong December 9, 2016 sa Cebu City, na ang seremonya ay ginanap sa Chapel of San Pedro Calungsod at ang reception ay sa Radisson Blu Cebu Hotel. Si Paul Jake ay isang artista sa Pilipinas na nadiskubre sa Pinoy Big Brother Double Up at siya ay nagmula sa isang prominenteng pamilya sa Cebu City. Ang pamilya ni Paul Jake ay nagmamay-ari ng iba't ibang negosyo, kabilang na ang mga kilalang brand tulad ng Bioderm, Efficascent Oil at Casino Alcohol. Siya rin ang may-ari ng isang sikat na lechonan sa Cebu na tinatawag na Yobob Lechon de Cebu. Bilang mag-asawa, biniyayaan sila ng dalawang anak na lalaki na sina Joaquin at Inigo Leon. Ang pangsyam sa ating listahan ay si Niña Jose-Quiambao, na isang dating Pinoy Big Brother Teen Edition housemate noong unang season nito taong 2006. Sa kasalukuyan, siya ay kasal na kay Cesar Quiambao, na isang mayamang politiko at bilyonaryong negosyante kung saan tatlong beses silang ikinasal. Sila ay unang ikinasal sa United States, pangalawa ay sa isang civil ceremony noong January 2017. At ang pangatlo ay sa isang church wedding noong November 17, 2017 na idinaos sa St. Vincent Ferrer Parish sa Bayambang. Si Cesar Quiambao ay mayor ng Bayambang, Pangasinan at nagmamay-ari ng Stradcom Corporation na isang information technology company. Biniyayaan sila ng isang anak na lalaki na pinangalanang Antonio. Iniwan ni Niña ang mundo ng showbiz upang ituon ang kanyang oras sa pagiging hands-on na ina para masuportahang mabuti ang kanyang asawa sa larangan ng public service noon bilang mayor simula 2016 hanggang 2022.
At abala rin siya sa kanyang pagiging public servant bilang mayor sa Bayambang, Pangasinan simula noong 2022 at na-re-elect siya bilang mayor ngayong 2025. Ang pangsampu sa ating listahan ay si Valerie Bangs Garcia-Villamor na isa sa mga magagaling na artista ng ABS-CBN. Ikinasal siya kay Lloyd Birchmore na isang Filipino-British businessman at property developer. Sila ay ikinasal ng tatlong beses. Una ay sa isang civil wedding sa London noong September 2016. Pangalawa ay sa isang church wedding sa Boracay noong January 23, 2017. At ang pangatlo naman ay sa isang beach wedding sa Boracay din noong January 24, 2017. At nabiyayaan sila ng dalawang magagandang anak na babae na sina Amelia at Isabella. Ang pang-11 sa ating listahan ay si Ara Mina na isang aktres. Inilarawan ang pag-iibigan nina Ara Mina at Dave Almarinez sa kasabihang sa hinahaba ng prosesyon sa simbahan din ang tuloy. Sila ay ikinasal noong July 30th, 2021 sa Alphaland Baguio Mountain Lodge Chapel sa Baguio City. Si Dave Almarinez ang President at CEO ng Philippine International Trading Corporation. Bago niya marating ang tagumpay, aminado si Dave na nagmula siya sa isang mahirap na pamilya at naging OFW. Siya ay nagsimula sa pagnenegosyo ng direct selling business na Oregana Gold. Dahil sa sipag at tiyaga, naging matagumpay ang kanyang negosyo. At siya na ngayon ang Regional Vice President ng Oregana Gold sa Pilipinas at sa ilang bansa sa Asia gaya ng Singapore, Malaysia, Thailand, Taiwan, Japan at Hong Kong. Siya rin ang CEO ng A-Force Ventures Incorporated at ng Pick Up na isang ride-hailing app. Bukod dito, naging provincial board member siya ng Laguna at sumulat ng librong The Blind Spot kung saan ibinahagi niya ang kanyang kwento ng tagumpay. At sila ay nabiyayaan ng dalawang anak na babae na sina Kirsten at Klein. Ang pang-12 sa listahan ay si Alex Gonzaga na isang aktres, singer at komedyante. Ang kanyang napangasawa ay si Mikey Morada na isang negosyante na may-ari ng tool manufacturing business na gumagawa ng mga kagamitan para sa mga household at cosmetic brands sa Lipa City, Batangas. Sila ay ikinasal sa isang intimate civil wedding ceremony noong November 2020 na ginanap sa Gonzaga Family Home sa Taytay, Rizal. Ang pamilya ni Mikey ay nagmamay-ari rin ng Lipa Bank at may mga negosyo sa garments, real estate, agrikultura at iba pang industriya.
Ang pang-13 sa ating listahan ay si Erich Gonzales na isang actress. Siya ay ikinasal sa kanyang longtime non-showbiz boyfriend na si Mateo Rafael Lorenzo noong March 23, 2022 sa St. James the Great Parish sa Alabang, Muntinlupa City. Noong 2017 pa lamang nakilala na ni Erich si Mateo. Bagamat hindi kilala ang pangalan ni Mateo sa showbiz, pero kilala naman siya sa mundo ng negosyo. Ayon sa mga ulat, noong nanliligaw si Mateo kay Erich, minsan pa raw niyang ginamit ang private plane upang mapuntahan ang taping ng aktres. Si Mateo ay ang chairman ng Restaurant Concepts Group Incorporated na siyang nagpapatakbo ng mga sikat na establishments tulad ng Barcino, Bluesmith Coffee and Kitchen, Meat Depot at Single Origin. Bukod dito, ang pamilya Lorenzo ay may pag-aari rin ng Go Nuts Donuts. Si Mateo rin ay ang managing partner ng private equity firm na Sierra Madre at may ari-arian ng ilang malalawak na lupain. At ang pang-14 sa ating listahan ay si Claudia Isabel Barretto-Lorenzo na isang aktres, singer, songwriter at social media influencer. Kilala siya hindi lamang bilang miyembro ng sikat na pamilyang Barretto sa showbiz, kundi bilang isang artistang nagtagumpay sa larangan ng musika at nagpundar ng sariling pangalan. Noong April 8, 2025, ikinasal si Claudia sa kanyang longtime boyfriend na si Basti Lorenzo sa isang pribado ngunit eleganteng seremonya sa St. James the Great Parish sa Muntinlupa City. Nagmula ang pamilya ni Basti sa mayamang angkan na may-ari ng First Lucky Holding Corporation na isang malawak na kumpanya na may negosyo sa food retail, pagtatanim ng tubo at iba pang industriya. Ang ama ni Basti ang CEO ng Central Azucarera de Tarlac Incorporated, isa sa mga pangunahing sugar mill sa bansa. Bukod dito, may negosyo rin sila sa finance sa pamamagitan ng Bangko Kabuhayan Rural Bank. Si Martin Lorenzo ay ama nina Basti at Mateo na napangasawa ng mga aktres, kung saan si Claudia Barretto ay napangasawa ni Basti Lorenzo at si Erich Gonzales naman ay napangasawa ni Mateo Lorenzo. Si Martin ay may malalaking investments sa mga kilalang paaralan tulad ng Chinese International School Manila, Domuscola International School, American International School Manila, International School for Culinary Arts and Hotel Management at Everest Academy. Tunay nga na ang mga babaeng artistang ito ay pinagpala at maswerte dahil hindi nila kailangang maranasan ang kahirapan sa buhay. Bagamat mayaman sila, ang pinakamahalaga sa lahat ay ang kanilang taus-pusong pagmamahalan at masayang pagsasama kasama ang kanilang pamilya. Hanggang dito na lang muna mga Meg. Thank you and God bless.